One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka at nakakawindang ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers na talaga naman maraming maraming salamat dahil nakakataba ng puso at napipili ninyo akong isubscribe. So, kapon kap. At hindi lang yan, syempre, sa mga makasolid na makamamasam dito lagi na nakasubaybay araw-araw lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Alam na ninyo kung sino kayo, di ba? So hindi ko na iisa-isahin yan. At maraming maraming salamat sa support at love na binibigay ninyo sa channel ko. At eto nga, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, mm, bonggang-bongga at mm, magtataas ang kilay ninyo ng talagang maloloka kayo. <laughs> So, kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, ito nga, para sa una natin chika, Miss Cosmo, may bago silang paandar. So, ito nga, magkakaroon sila ng lunch uh, para sa kanilang pageant this coming Monday. So, bukas hanggang sa twenty-six. So, syempre, inimbitahan nila ang ating pambato na si Chelsea Manalo na talaga naman, mm, handang-handa din talaga makipagsabayan <laughs> sa mga kandidata na lalahok nga dyan sa pa-lunch ng Miss Cosmo. At ito ang sabi, ang magiging topic nila syempre kung ano ang magiging detalye ng kanilang pageant for this year. So sabing ganun, new crown, bagong corona agad. <laughs> So yon, ayun yung number one. Number two, light stick. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nito. New team. Ayun, may bagong team sila. Ano kaya yan? And then, new voting. <laughs> O, yan. So, siguro wala nang bayad. Baka, ayan na yung mga pag-gate-gate nila or mas mamahalan pa nila. <laughs> Charot. So, yon. So, music festival. Ayan, magkakaroon yata ng concert si Tata. At saka, syempre, new concept. Dapat lang magkaroon kayo ng new concept. At hot country.
So, ibig sabihin may pasabog sila na hot country na pinag-uusapan. Pili ko Thailand yan. At Cosmo Park. So, hindi ko alam yan kung ano yung Cosmo Park. So, New Crown. Sa New Crown, medyo nakakaloka kasi syempre, ano yun, kabago-bago lang ng pageant niyo, bago kagad yung corona. <laughs> So, yun. So, bakit yung unang corona ba, hindi ba siya maganda? Kailangan palitan? Dapat dito, yung mga ganyan, uh, tumatagal ng at least, di ba, five years bago kayo magpalit ng corona or isang dekada. Sabi gano'n, sa Miss Grand, every three years or every five years. So, parang feeling ko tama yun. Kasi hindi yung parang taon-taon na lang nagpapalit kayo ng corona. Parang asaan na yung signature crown na tinatawag. Ako talaga sa Miss Universe, ha, gusto ko talaga yung chandelier. Ayun talaga pag nakikita ko yun, ay, ito Miss Universe siya. Pero yung pinalit-palitan na rin yung corona na parang paiba-iba na rin. Parang nawala na yung, yung signature or mark talaga ng pagiging isang Miss Universe, di ba? Hindi katulad sa Miss World, forever blue crown, o, di ba? Mas gusto ko yon kasi ano yan eh, parang diyan talaga, ay, ito talaga yung ano, tawag dito, yung signature crown nila at bongga yon para sa akin. So may isa pang term na ginagamit dyan eh. Parang unique, di ba? So hindi hindi yung parang hindi kayo nagre-remark kasi parang paiba-iba yung corona. Mas gusto ko nga yung katulad na sa Miss Universe, yung may chandelier na yung may babae sa gitna. Ay, gusto ko yun. Sobrang bongga para sa akin yun. Parang pag nasuotan ka nun, ay, Miss Universe yan, o, di ba? Hindi yung parang katulad ngayon na parang hindi mo na maintindihan kung anong corona ng Miss Universe. Parang sige-sige lang, ganon. Anyway, good luck sa Cosmo at good luck sa pa-eksena nila ng bonggang-bongga. At, at para naman sa sumunod natin, chika, eto nga pagkatapos ng Pan- Panama, ay ngayon naman ay pupunta naman si Miss Grand sa Las Vegas. O, di ba? Ang bongga ni C J. Ano na, talagang U S trip na siya. So, yon ang bongga. So, ilang taon kayang binigay na visa sa kanya? Kung ten years na ko ang panalo dito ni C J kasi ibig sabihin nun, pwede siyang bumalik-balik ng U S. <laughs> So, hanggang sa mag-asawa na lang siya dyan ng Amerikano at para maging U S citizen siya ng bonggang-bongga. Ay nako. Grabe yung blessing ni ano no ni C J Opiaza. Sobrang natutuwa ako sa nangyayari sa kanya at parang feeling ko marami pa siyang pupuntahan na bansa bago talaga matapos ang kanyang reigning bilang Miss Grand. Oo, so nakakatuwa. Nakakatuwa yung pageant ni Mister Nawat kasi dito pinatunayan niya talaga na alam mo yon, busy talaga yung queen at travel kung travel. Nakikipagsabayan sa mga ibang queens katulad ng Miss Universe, di ba? So talagang pangalawa na talaga si Mister Nawat sa Miss Universe. Parang maniniwala na ako na siya ang susunod na number one. <laughs> So, yan. And good luck kay C J. And then safe, syempre, safetyness ni C J para sa biyahe niya dito sa Miss, ano, sa Miss Grand U S A naman sa Nevada, Las Vegas. O, di ba? Ang bongga ni C J. Ang saya-saya lang. Pero syempre, hindi lang si C J ang may pa-eksena. Dahil kahit ang Miss World Asia na si Krishnah Gravidez from the Philippines ay may eksena din syempre. Meron din siyang um, ano to, Beauty with a Purpose Tour, kung saan makakasama niya syempre ang reigning Miss World na si Oppo, ay pupunta naman sila dito sa India, silang dalawa. O, di ba? Ang bongga din. So, parang may gagawin din ang Miss World Asia. So, gusto ko yan. Gusto ko yung mga ganyang eksena na parang hindi ka lang, ano, hindi ka lang basta-basta binigyan ng title tapos, oh, diyan ka, tengwang ka. So, at least, di ba, may gagawin siya. Parang sa Miss Universe. O, pumunta kayo ng Thailand, mag-photoshoot kayo <laughs> doon. O, di ba, yung mga continental queen, masabi lang may ginagawa sila. <laughs> Pero ito kasi, Beauty with a Purpose naman ang tatrabahuhin nila doon sa Miss World. Alam naman natin ang Miss World, ang kalakalan sa Miss World ay talagang bongga. So gusto ko yan kasi syempre at least may purpose si Krishnah kung bakit siya naging Miss World Asia. Oh, di ba? Parang Miss World na rin. So I'm happy for her. Oh, kaya hindi lang si si Miss Grand ang rumarampa, kahit din si Krishnah Gravidez ay rarampa din. Di ba? Pero syempre hindi rin magpapakabog ang Miss Cosmo dahil naman si Chelsea Fernandez ay babiyahe naman ng Vietnam. So ayan nga, kung si uh, si Miss World Asia na si Krishnah ay pupuntang India, tapos si si Miss Grand naman ay nasa U S A. Syempre si Vietnam, uh, si Chelsea Fernandez naman ay sa Vietnam. O, di ba? Ang bongga-bongga ng mga beauty nila. So, ngayon talaga iba na talaga level ang mga beauty queens natin. Kasi hindi lang sila pang Pilipinas, pang worldwide class pa. Tama ba? Pang world class beauty talaga. Ganon! So, yon. So, nakakatuwa. Kasi syempre, di ba, hindi pa man reyna si Chelsea Fernandez, ayan, nararampa na sa ano. So, parang nagawa na rin yan ni Ahtisa Manalo <laughs> noong nakaraang taon. Eksena doon si Ahtisa Manalo ng bonggang-bongga at kumakabog. Tapos, ang ending niligwak sa top five. Ganon. Pero okay lang yan. Kasi ngayon naman ay nakita naman natin, di ba? Yung blessing din ni Ahtisa ay talagang umuulan sa kanya, lalo na yung manalo siya ng Miss Universe Philippines. At ayun nga, dream come true. Hindi lang pang Cosmo, pang universe pa. Charot! So, yun. So, syempre, good luck kay Chelsea Fernandez sa magiging laban niya sa Miss Cosmo at kung ano man ang pa-eksena ni, ni Bawang sa darating na competition na to.
At for sure, uh, he need Philippines na bigyan pansin talaga nila ng bonggang-bongga para syempre, hello Philippines, gano'n ang magiging drama nila. Ay nako, good luck. And then, syempre kay Krishnah Gravidez, happy-happy din ako. So, kayang-kaya na yun ni Chelsea Fernandez kung ano yung mga gagawin niyang eksena dyan at kung ano ang magiging ganap. Diba? So, laban lang, Chelsea. Kaya mo yan. So, suportado ka ng sambayanang Pilipino for sure. At ito ang sumunod na chika, Michelle Arceo. Mahihirapan nga bang makuha ang titulo ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to? So, hindi ko alam. So, nandoon ako sa proseso na tignan natin kung ano yung ipapakita ni Michelle dito sa preliminary competition hanggang coronation. So, syempre, kung akong tatanungin mo, yes, bakit hindi? Kaya niya. Pero nandoon ako sa part na depende yan kung sino nga ba talaga ang may destiny for the crown. So, alam naman natin na malakas din ang laban ng mga ibang candidates. At ayun, so kailangan lang talaga patunayan ni Michelle Arceo yung power niya talaga dito. Medyo challenge to sa kanya para sa akin ha. Kasi syempre mahirap yung demand eh, yung front runner ka na alam mo yon na iba na yung status mo pagdating sa beauty pageant. So medyo talaga challenging to para kay Michelle Arceo. At naiintindihan ko yung pressure na meron siya ngayon. But nandoon ako sa part na naniniwala pa rin talaga ako kay Michelle Arceo na isa siyang matalinong kandidata at alam niya kung ano ang gagawin niya sa competition na to. So, good luck and wish all the best. Diba? So, yon. So, nothing impossible to God. Basta magtiwala lang siya sa kakayahan niya. At ayun, so kung ano yung ibibigay niya dyan, ayun yung huhusgahan sa kanya. Kung para sa kanya yan, para sa kanya yan. Kung hindi, wala tayong magagawa. But kung ganda ang pag-uusapan, may ilalaban talaga ang ganda ni Michelle Arceo. So good luck at wish all the best. So yon. So si Lexi Brand, ang bagong pambato ng Miss Australia. Anong masasabi mo, Mama Sam, sa beauty niya? Well, niligwak niya nga yung ano eh, yung dating Miss Air twenty twenty-two, di ba? So, <laughs> ibig sabihin magaling siya kasi kung napataob niya yung mga kalaban niya ng bonggang-bongga na malalakas, na alam mong may ibubuga sa competition, uh, iba ang datingan ni ni ano ni Alexi. At nakikita ko talaga ang ganda ng katawan, maganda, mukhang kakabog sila sa Miss Universe. Ayan, ayun ang masasabi ko. Mukhang Iba ang mararating nito sa Miss Universe. So, ngayon ba, nakikita ba natin na mukhang makakabalik sila sa top five after nilang mag-second runner-up noong panahon ni Michelle Dee? Ang masasabi ko, I think yes, kaya nila to. Kasi iba yung beauty niya eh. So, depende yan sa paghahanda pa rin niya. Kung, syempre, kung mas magpe-prepare siya at talagang siseryosohin niya yung preparasyon niya at pag-aaralin niyang maigi, yung magiging laban niya, bakit hindi? May laban siya. Kung ganda ang pag-uusapan, ha? Pero depende yan sa kanya. But natatakot ako na ano, <laughs> makaariba siya ng bonggang-bongga. Kasi may laban naman talaga at iba yung datingan niya, no? So, let's see kung siya nga ba ay kakabog o hindi. At tignan natin yan. So, ito, na-inspired daw from M J National Costume, Miss Grand Philippines Bicolandia, si Margaret Briton. Ay, ganun nga ang pa-eksena. Mm-hmm. Ito yung national costume na nagalit yung lahat kasi mukhang Goldilocks. Pero bumagay naman kay Briton yung style. Kasi nga, di ba, medyo binago, medyo may eksena, may pag, ano, may pag-gloves ang lola mo. Maganda. Nakikita ko maganda at nakakatuwa. So at least na-appreciate nila na yung ginawa ng Colombian designer noon na, na kinagalit ng mga Pinoy kasi bakit ganyan yung pinasuot, ay ngayon ay na-appreciate na ng mga ilang mga Filipino designer natin, di ba? Kasi kung iisipin mo, uh, nilait-lait nila yung gown na yan. Tapos ngayon, so ginagamit nila, sinusuot nila, ibig sabihin, may nakita silang ganda. Mm-hmm. So, ayun. Para sa akin, yung costume na yan ay masaya tignan. Mm-hmm. At nakikita ko yung personality ng isang kandidata na, alam mo yon, palaban, masayahin, ayun yung sinisimbolo ng costume na yan. Kaya lang minasama lang talaga ng mga ilang Pinoy fans noon na parang, ano ba ang pangit, <laughs> yung mga ganon, di ba? Kung pangit siya at hindi siya kabog, eh, ibig sabihin nun, hindi gagamitin. <laughs> So, ibig sabihin, may nakikita silang ganda doon sa national costume na yon na hindi na-appreciate ng mga ibang Pinoy. But para sa akin, ngayon tinitignan ko siya na parang ang colorful, ang liwanag ng dating, na parang ang dating sa akin, wow, mukhang masaya tong kandidatang to. At yung simbolo ng kanyang suot-suot ay talagang happiness ang nakikita ko. Ewan ko sa inyo ha. So, yon. So, good luck! At tingnan natin kung aariba nga ba siya ng bonggang-bongga dito sa nilalabanan niya Miss Grand Philippines. Gusto ko siya. Gusto ko siyang mag-Reyna Hispanoamericana. Sa totoo lang. Ewan ko kung bakit. Basta kasi nakikita ko yung beauty, nakikita ko yung, yung iba yung galawan, may extravaganza. Kaya sabi ko, ay pwede din tong manalo eh. Kaya nga, mag-ingat yung mga ibang frontrunner kasi parang feeling ko talaga mawawalan sila ng eksena kapag umariba tong mga kandidatang to. <laughs> Charot. So, yun. So, basta, Ako, bet ko siya maging Reyna Hispanoamericana kasi morena, tapos may aura, tapos may beauty talaga, hindi lang siya basta-basta morena. Kasi gusto ko kasi sa babae, yung hindi ka lang basta-basta morena, merong nakikita sa yung ganda. Parang Anntonia Porsild, di ba? Morena siya, pero kapag tinitigan mo siya at nakita mo siya in person, grabe. Iba yung datingan. So parang feeling ko, ganito din yung dating. Ayoko yung parang, ay, masabi lang na exotic yung beauty, morena yung beauty, tapos parang ang ending naman, parang ano ba, puro ganun na lang yung ipapakita at wala nang isasagad yung ganda, <laughs> ganon. So, good luck, di ba, sa pambato ng Bicolandia. But I hope na sana makakuha siya ng corona. Kahit ano, mm-hmm. Miss Grand, pwede din. Uh, tawag dito, Reyna Hispano, pwede din. The Face, pwede din. Kahit ano. So, yun yung nakikita ko sa kanya. Wala akong inaano sa inyo, but mm, wag niyong isipin na, ay, si Mama Sam ayaw kay ganito. Ay, walang ganon. Nakikita ko yung beauty niya at pwede naman talaga do sa mga category ng ibang crown. At bakit hindi, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Veena nangunguna sa Miss Popular Vote sa Miss Universe Thailand. So, tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang susunod na Miss Universe Thailand? Paulit-ulit na lang tayo doon sa siya na ang magiging Miss Universe Thailand. Si Veena, alam nyo, sa totoo lang, kaya nitong maka-top five at napatunayan niya na yan sa lahat ng laban niya sa Miss Universe Thailand. Sa three times, pang four time na to. So magugulat ako kapag wala yun sa top five. So ako, expected ko na pasok yan. Sa lakas ng popularity, I think yes, hindi obvious yan. At hindi yan kagulat-gulat kasi malakas naman talaga si Veena pagdating sa popularity. So ngayon, ang tanong, gano'n na ba si Veena kabongga pagdating sa com skills? Kasi doon siya naliligwak. Kung eksena, styling, hindi na bago yan. So lahat ng nakikita natin kay Veena, nag-downgrade na nga siya eh, ay nakita na natin sa mga laban niya. Nag-first runner-up na rin yan, di ba? So ngayon, ang tanong, kung paano niya masusungkit yung corona ng Miss Universe Thailand. Ang sinasabi nung iba, eh nako, ibibigay yan ni Papa Nawat kasi nakakabenta yan. Ganun talaga yung tingin ninyo. So, yon. So, ako naman, parang feeling ko, kaya naman ni Veena, basta magbongga-bongga lang yung kanyang Q and A. Kasi nga, sa Q and A na lang talaga sila magkakatalo. Yung ibang candidates, kung styling, walang problema. Katulad ni Phuket, panalo. Pagdating naman kay Preu, panalo. Yung mga ganon. Pero yung Q and A talaga, doon talaga sila magkakatalo-talo. Yung popularity, expected ko na yan na siya ang magna number one. Dahil kung hindi siya magna number one dyan, magugulat ako. Sa dami ng bumibili ng product sa kanya pag nagbebenta siya. So, ibig sabihin, malakas talaga yung hatak niya sa tao.
At yun yung antabayanan natin, diba? So yan, kaya good luck talaga kay Veena at good luck sa mga magiging eksena niya dito sa finals ng Miss Universe and Miss Universe Thailand. And I hope talaga na makaariba ang com skills niya dahil ayun yung nakikita ko na isa sa mga nagiging problema kung bakit siya natatalo sa competition. And let's see. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe. So, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!